Morning mga kabraso, six twenty-one ng umaga, dumayo po ako. Ayan, kapapasok ko lang po. Hindi tayo nag-intro dun sa pag-alis natin, nagmamadali. Dito mga kabraso, yan palang bukana, yan yung sapa. Andyan sa baba yung bangka natin. Ang lalaki ng bakas, oh. Talagang napakarami. Yan yung pinagpahingahan niya. Bago lang, kaaangat lang, oh. Malaki ito. Malaking size ng alimango mga kabraso. Ay, parang bulik. Dito pa, oh. Nagpahinga din dyan. Nandito lang to sa ganito karaming bakas. Puro bakas sa ano niya dito sa bakawan na to. Ay, ito na nga mga kabraso. Ito agad. Lumipat-lipat lang. Napakalaki nga nito. Wow, bulik. Bulik ba? Ay, hindi. Purple. Mahigit isang kilo ito. Napakalaki. Ay, thank you Lord. Tali agad natin mga kabraso. Sana lang makadagdag pa tayo. Dayo tayo dito sa may piyestang lugar. Namang napakalaking alimango yung nasa loob mga kabraso. Ayan po yung mga bakas niya. Sobrang laki din nito. Yan po. Palibot dito sa punong to. Mahirap lang anuhin to mga kabraso. Yan oh, napakalaki nito. Grabe yung size ng mga bakas na yan. Iwan ko lang kung saan mas malaki dito sa nauna. Si dose mga kabraso, nakuha din natin. Hina siya oh. Buka yung bibig. Napakaitim ng alimango na to. Ibang klase yung kulay. Depende yan sa pinaglulunggaan niya. Ayun, nakuha din natin. Napakahirap talaga ditong makuhaan. Sakto lang kasi. Sakto lang yung butas. Pero laging pinapasukan yan. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Uy, puro kiluhin yung nadali natin. Itong isa, yung nauna mas malaki to. Sureball mahigit isang kilo. Sana ito lang. Umano din ng mahigit isang kilo, tumimbang. Ang lalaki ng bakas niya dito mga kabraso. Dito siya nagpahinga. Ayan, isa yan. Tapos dito. Yan oh. Umangat lang yung mga bakas na yan. Mga bago pa to. Pati dito sa ilalim oh.
Sana lang magpahinga lang sa ganito. Huwag pumasok sa kahoy. Nako. Ayun mga kabraso, sinundan natin yung mga pinakabagong bakas niya. Ayan. Umikot lang. At dito. Ayan oh. Ayan na siya mga kabraso. Sobrang laki. At sure bull na bulik ito. Ayun siya oh. May pabula pa siya oh. Nagpabula pa. Kanina lang to lumubog. Madaling araw may tubig. Bulik mga kabraso. Wow! <laughs> Thank you, thank you Lord. Blessings. Salamat at hindi pumasok sa mga kahoy. Napakalaki mga kabraso. Hindi man ano, isa't kalahati mahigit ganyan. Mga kabraso, hindi ko muna siya gagambalain. Tignan muna natin dun. May natatanaw akong pinag-anuhan niya na malaki. Baka may kasama itong babae. Yo, papunta dito yung, dito galing yung mga bakas niya. Malalaki. Yun. Ayan o, napakaraming bakas niya dito. Dito nga galing mga kabraso. Yan. Punong-puno ng bakas. Yan. Lungga niya. Ay, walang babae. Sayang. Tsak na kung may babae ito ay napa, napakalaki din. Pero baka lang, nasa paligid lang. Tali na natin yun mga kabraso. Thank you, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Nasa magkabilang ano, kailangan palabasin natin dito mga kabraso. Nako, pag nakaano naman to. Tignan nyo mga kabraso ha. Yan, tulog na tulog yan ha.
Ayan na. <laughs> Sakop yung ano ah, kahoy. Dito tayo para dyan siya lumabas. Palabasin natin dito. Sige. Dahan-dahan. Angatin natin. Ay, no. Kalma. Baby, kalma. Napakalalaki ng sipit na yan. Green na green mga kabraso. Parang ocean blue pala. Blue ocean. Ayun na. Sige. Ah, huh. Grabe. Metro. Ayan. Yan. Dito tayo magtali sa walang sagabal. Tali ko muna mga kabraso. Hey, thank you Lord. Ayan oh, di pa. Para talagang dumipa ng ano oh. Ilang dangkal yan mga kabraso. Pag nakadipa, mahigit dalawa. Kahaba ng ano, daliri. Pakalaking bayawak oh. Gahunting. Natrap din sa ilalim. Gahunting din siya mga kabraso. May ibang bakas dito mga kabraso. Inahanap natin kung hindi man yung babae nitong bulik. Baka iba ito.
Wala dito. Ito nakuhaan ko na to dati eh. Pumunta nga dito yung mga bakas oh. Wala dito. Ano lang to? Pinalakihan ko yung butas mga kabraso. Parang nandito. Dito lang nakapaligid yung mga bakas na marami. Yan oh. Palibot talaga dito sa punong ito. Mahirap lang kasi dito. Ay! Ito na! Napakalaki! <laughs> Umakyat! Kaya lang hindi natin mailalabas to ng basta-basta mga kabraso. Tignan nyo. Magbabawas pa tayo niyan dito. Andito siya nakapisto. Umakyat nung nag-aano tayo dito. Ayos! Season, sabi na natin eh. Aba, parang lalabas siya dito. Ito. Yung bumaba na mga kabraso. Yun. Mahirap-hirap ito. Gumalaw na yung tubig. Babawasin natin. Saglit lang mga kabraso. Magiging boarding house to na maganda. Tatanggalin ko to. Ito, ito na mga kabraso. <laughs> Huh. Ay, ano pa rin ganyan. Aray ko. Paglilinisan pa rin natin.
Lumipat na naman dito mga kabraso. Ayan oh. Ang dami niyang anuhan. Mas maganda pa kung dito nagbukas, kaya lang makapal. Tignan nyo naman oh. Makapal mga kabraso. Ang hirap ito ah. Delikado rin makalipat dito. Butas din to papunta dun. Lalagyan ko ng harang dito mga kabraso para dito lang siya sa areang to. Inay, dito siya banda. Dito. Meron pala dito. Marami. Sarado ko muna mga kabraso. Tsaka dito tayo magano ng kung saan yung manipis. Na-reject mga kabraso. Sayang. Good size. Napakalaki din. Ayan oh. Pinakamalaking sipit yung nadali. Napakataba. Mahirap talaga pag ano yung kahoy maraming kublihan. Napersa. Natagalan tayo eh. Kaya baka hindi makuha. Pinersa ko na. Ayan, naililipat pa tayo ng area niyan. Ganito lang ngayon, walang hibas. Aya ay. Ayan mga kabraso. Sana lang makadagdag pa tayo dun sa lipatan natin. Ito boarding house na to. Hindi na tayo dito nag ano kay makapal oh. Sinubukan natin. Wala, yan pala yung parang butas na yan ay hindi pa yan. Ano lang yan, kumbaga awang. Dalawang spot mga kabraso. Yan yung bangka natin. Kabilang barangay lang din. Kanina doon tayo sa may piyesta. Ito kalapit lang din. Kabila lang, napakalapit. Sana lang ay makadali rin tayo, makadagdag mga kabraso. Yun. Mag alas nuwebe na. Uh, pa-high tide na pero mabagal lang yung kilos ng tubig. Butas mga kabraso. May laman ito. Yan oh. Yan yung mga hinukay niya. Yan yung butas. Sana lang hindi malalim. Ah. Ay. Saglit lang mga kabraso. Malawak na rin yung butas niya. Babae mga kabraso. Andyan lang mismo. Oh. Ginanon ko ng itak, biglang sumipit. Hayaan na natin. Babae. Sa babae ito.
Sana lang may lalaki. Parang may mga bakas na malalaki. Andito na yung mga pinagpahingahan niya. At yung mga bakas. Medyo luma-luma yung iba. Pero may mga bago. Ito mga kabraso, yung pahingahan niya. Dalawa. Yan daanan niya oh. Puro bakas yan. Yun oh. Pinagpahingahan din niya. Umangat dito. Ay, ayun na mga kabraso. Ay, thank you Lord. Lumipat lang. Dito, nagpahinga din siya siguro kahapon yan. Yan oh. Bakas yung ano ng mga sipit. Tsaka yan yung mga bakas niya. Papunta dyan. Gumilid lang. Ayan, sobrang laki. Ayos. Matagal na to dito oh. Tignan nyo mga kabraso yan oh. Lahat ng paligid dito ay halos puro bakas niya na. Hiwalay lang sila sa yung babae, nagbutas lang. Dito siya sa dulo, itong makapal na bakawan. Ano ko na mga kabraso. Ay, thank you, thank you Lord. Ito sure ball sa isang kilo na naman. Ayos. Ayun. Ayan mga kabraso. Napakala, napaka-season, napakalaki. Linisan ko lang. Diyan ko na itatali mga kabraso. Na tayo ng istro mga kabraso. Ayan, ano po ng short ko. Sobrang laki. Kahit na hindi siya bulik mga kabraso, napakalaking alimango. Purple, mahigit isang kilo ito. Talagang napakarami niyang bakas dito oh. Palibot. Baka hindi lang to nag-iisa mga kabraso. Ikot lang tayo. Papunta na tayo sa bangka. Paano na yung tubig at uuwi pa tayo niyan. Ito na mga kabraso yung request nyo na ipakita yung pagtimbang. Mahigit isa't kalahating kilo yung ano natin. Timbang. Ito naman yung mga solid na R five.
Yan yung bulik.
Kaya nakabugos.
one, two, three, four, five, six.
Anim, ano?
Anim. Ito. Ito na R five. Ayan yung inabot mga kabraso.
five point six.
five point six. Ayan, Primera Classic.
Uy.
Ayan po siya.
One three. Ang aning pangalan eh. Wala lang aning pabukas pa.
Kabraso. four five. four five ten.